Malaki to. Malaki. One, two, three. One, two, three. Ah. Ah. Hello mga Lodi. Ngayon, samahan nyo kami. Mamumundok naman kami. Tara, let's go! Hello mga Lodi, nandito na tayo. Sana maganda ito. Mga Lodi, nandito na po tayo.
Hihingi natin si nanay. Kuha natin mga talbos kamote si nanay.
Yan o, napakaganda o. Sariwang hangin. Ngayon Lodi, maghihingi tayo ng mga gulay.
Lamig, ano? Pag sila
Ito na yung mga kasama ko. Nagpapahinga na sila. Siyempre ako rin Lodi, magpapahinga rin ako. Haha. Buhay probinsya. Ah. Tara, patulog. Mamaya, kukuha tayo ng kabote. Maghuhukay tayo, kukuha tayo ng kabote. Ah, saka buko. Kukuha tayo mamaya. Kaya Lodi, pahinga muna ako.
A few moments later. Uh.
Mga Lodi, habang nagluluto, yung bayaw ko ng masarap na pagkain mga Lodi. Maghanap muna tayo ng gulayon. Gulay ba? Tara. Oy, maglalakaw ng gulay!
Uwi ng Maynila.
Gabi. Ang mga Lodi, dami oh.
Ikaw naman hinuni nga ini ubos, oh.
Pwede mo na yung kung anong ano mo.
Ha?
Ah, ang sarap dito, Lodi. Ah, ang sarap dito, mga Lodi. Minsan ka lang makapunta sa mga ganitong lugar. Sariwa hangin. Mm. Eto mga Lodi, oh, yan ang lubi-lubi. Ang sarap yan, Lodi. Gagataan. Okay na okay yan. Ang papaya nito, ang tataan. Papaya. Oh. Paano maano yan? Ay, ano na lang, sungkit. Buko ng papaya.
Dapat pinano mo na yung ulam.
Ayan, oh.
Mga pader na madre, di ka mga bala.
Mm. Ulam namin, Lodi, tilapia. Ayan, oh.
Kamera.
<clears throat> Kain na na.
Oh, gabi-gabi. Oh, utbak ninyo.
Ano di? Buko naman tayo, buko.
Data ko na. May sunod na malaya na kaubos.
Sa Manila, mahal na ni.
Kaya ang ano kaya kaya?
Sa Manila, kwarentahon.
Ang duwang bulan pa ni, sibong naman. Mga Kami. Ang maglayaw.
Ito na lang, okay na ako. Busog na ako. Okay, mga lodi. Busog na. Ah. Mga lodi, tapos na tayong magbuko. Ngayon, kamuting kahoy naman. Maghahanap tayo ng kamuting kahoy. Sayang. Mm, mm, mm. Yun o. Yun. Ha. Ah. Ah. Lodi oh. Kamuting kahoy. Kamuting kahoy.
A few moments later.
<laughs> Nakalodi talaga eh.
Lodi, malaki to.
Ay. <laughs>
Malaki. Ah. One, two.
Two, three, ah. One, two, three. Ah.
Yan, ito. Ah. Woo!
Daming laman oh.
Ah.
Sawa ka sa laman. Ayun na eh. Oh, dami.
Ah.
<laughs>
Ah. <laughs>
Eh, ay, ang lalaki.
Dami. Ha. Putak.
Ay. <laughs>
Bato ka mo pa. Huh. Magayon na ano yan. Katarong.
Wala kang kugyari ng kinalutan.
Ano? Lako na ulo. Mga lodi oh. Ang laki oh.
Dito naman tayo mga lodi. Eto lodi, mangunguha tayo ng
Kamote. Dakulaon.
Ang problema lodi, hindi ako nakakahukay ng malalaking kamote. Ang liliit na nakukuha ko.
Dakulaon, Lodi, oh.
Kaya mga lodi, maghihingi na lang ako sa bayaw ko.
Ano? Dakulaon.
Ayan yung bayaw ko. Ang galing niya maghanap ng kamote. Ang lalaki. Kaya manghihingi na lang ako sa kanya.
Tubig.
Mga lodi, bago tayo umuwi, mag-igib muna tayo ng tubig na paghugas ng pinggan at tubig na inumin. Eto mga lodi, ang layo ng kuhaan ng tubig. Talagang mauuhaw ka muna bago ka kuma-, bago ka makainom ng tubig. Ayan o.
Eh. Eh.
Akyatin o. Oh.
Pang malapit na, kabagalan eh.
Haha.
<laughs>
Eh, pahinga muna, pahinga.
Ha?
Pahinga.
Ye. Ye. Ay, Lodi, igib naman tayo tubig inumin. Mamam. Buhay probinsya. Ang layo ng igiban ng tubig. Yeah. Yan.
Tabi po, tabi.
Hmm.
Ano gusto mo?
Lodi. Hmm.
Ito talaga yung ano.
Malinaw no?
No, mm, ang lamig niyan. Ang lamig sa
Lodi, oh. Nakumukuha ng tubig inumin.
ang lamig niyan.
Hmm. Yung tawag dyan, mineral water talaga.
Oo.
Galing bukal.
Bukal.
Ano, puro puno.
Bukal talaga. Linaw.
Pila-pila.
<laughs> Mamaya. Hindi na tayo igib. Hmm, talaga yan. Lalo pa nga ito yung mga ano, mineral eh.
Hmm.
Galing ito sa pinakantaas.
Doon.
Hmm. Para yung ano, yung sa mainit.
Hmm.
Di ba sa mainit? Sarap ng ano doon. Tubig.
Hindi pwede mo baba, talagang main talaga eh.
<laughs> Mainit talaga ano.
Hmm. Hello, Lodi. Uwi na. Meron akong gulayon, gulay, gabi. Uwi na. Bye-bye.